Hello mga Bebe Loves! Andito na kami sa Taytay Rizal!
Diba ano to nila, ano?
Mamamalengke muna kami. Ito yung palengke nila. Ayan. Hello, Bebe Loves!
<laughs>
<laughs>
Ang ganda ng kotse, oh.
Malengke kami, Bebe Loves! Ayan. Ching. <laughs> Yeah. Bibili kami ng bao namin.
Pwede yan nga.
Hindi na kami namili kasi dito na kami mamalengke mismo.
Tara.
Para ano, fresh.
Ito, isda tayo. Ayun, oh, marami pa ya.
Oo. Kilawin.
Yes, yes.
Ayan. Ang daming fish.
Ano ba ikikilaw nyo?
Ilaw natin. Ang ganda ng galunggong, oh.
So, oo nga, oh.
No?
Ah.
Galunggong, ma'am.
Oh.
Sit.
Pili na, pili na. <laughs> Ayan.
Ilaw tayo, pusit. Ano po, boss?
Ayan na lang masug.
Boss, sa'yo, be. Ayan, oh, ya, oh.
Shell. Ah, ano. Pili na, pili na.
Ano, no? Ano tayong shrimp?
<laughs>
Ihaw.
Iihaw tayo ng
Huwag mong kalimutan lettuce.
siyempre. Pusit, two hundred. two hundred ang kilo.
Tsaka sa mga bata, shrimp.
Ah, kalahati.
Tsaka shrimp sa mga bata.
two hundred ang kilo.
Pwede ba malalaki lahat?
Yung ba yung tuna?
Kuya, two hundred tuna.
Tuna, oh.
Ha?
Totoo ba yan? Parang laps na.
Ayan o.
So, pang...
Sabaw. Maya-maya, tuna.
Ba't panay ano ang presyo nyo kalahati? Ha? Ba't ang presyo nyo kalahati?
Ah. <laughs> Tanong. <laughs> Bakit daw presyo kalahati? Kaloka.
Kalahati lang.
Day. Ay, di kayo. Bakit lang pa na yung presyo daw kalahati? <laughs> What a question.
Kasi hindi masyadong mahal pag ano.
Oo.
Pampano pangsigang.
Pampano?
Oo.
Pwede.
Alam mo, iwan yung pangsigang.
Kano? Pampano?
Iwa bawat isa.
Pampano.
Ah, uh, oh, tapos yung ulo, yun na nga.
Pampano daw. Magsigang daw.
Ano na, madam?
Yeah, salihan mo ko ng lato ya. Lato. Hindi, hindi ko natikman yung binili nating <laughs> lato nung nakaraan.
Wag na daw yan. Yung lato daw. Sir. Ako nga magpapal.
Yan, yan.
Kalahati, be.
Nag-alimasag ba ya?
Ayan, kalahati.
Sugpo daw ya eh.
Saan dito?
Ayan ang kikilawin ni Kuya Tawilis.
Pag ganyan, walang ano yan. Walang violation.
Fresh na fresh. Wala.
Wala. <laughs>
Maganda yan. Vlog. Tawilis. Na fresh na fresh. Oh, ayan na sila. Kapamalengke na kami, madam.
Megan.
<laughs> Dami-dami na yung ano.
Megan eh, no?
Mamala.
Na, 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 na.
Gusto ko magtanong,
Dito naman kami sa gulay. Gulay, gulay.
Talong, magyaw tayo talong. Pipino niya.
Ananana. Pipino kaya? Pipino.
Ito lulutuin. Ano ba sa bawang?
Gulay, more gulay, more gulay.
Ano ka na lang sili?
Ayan. Tapos, kikilaw ako ng ampalaya.
Ano, asin? Ano pa nito?
Mm.
Asin.
Magkikilaw naman sila ng labanos. Mm.
May asin ba? May asin tayo doon?
<laughs>
Ito kalamansi, oh. Ba't ka pa dyan pipili ka na?
Ano pa bang kilaw ang gusto niyo? Mm.
Ano pa kailangan? Ito sili, oh.
Ayan.
Okra, oh.
Okra, okra. Steamed okra, masarap.
Bulok. Bulok na ito okra nila, eh.
Yan.
Oh.
Tapos kuya, oh. Left and right ang dampot. Mamaya naghalo, iba pala may-ari. <laughs> Halo kasi ate. <laughs> Huwag ay, naghalo yung tinda.
Suka, suka.
<laughs> Haloka.
Suka, baka wala kang suka sa kilawin.
Na masyado sa niya.
Mamaya may libre ka ng ano.
<laughs>
Ano, ano?
Tawa na siya ng tawa. Bayad na. Tawa ka ng tawa. <laughs> Ay ko, tawa ka na.
Alam mo, ang tahimik ko sa bahay, ha. Nadisgrasya ako dito, ha.
<laughs> Tawa ka ng tawa. Magbayad ka na.
Sarap ng tulog ko sa bahay, ha.
<laughs>
Disgrasya ako dito pala, ha.
Thank you sa libre. Ay, magdagdag kami.
Libre siya. Kukuha natin.
Dag, may dagdag kami sili na ano, pansigang at saka siling labuyo. At yan lang, nagtatapos ang aming pamamalengke mga Bebe Loves dito sa Taytay Rizal. Ayan. Pabiyahe na naman tayo nito. Ayan. Oh. So, dito tayo. Ayan na naman. Ayan. Bye-bye! Sa susunod na kabanata <laughs> ng gala ni Bebe Loves. Bye-bye mga Bebe Loves. Thank you so much for watching. See you again on my next video. Please like and share. Please. Thank you so much. Bye-bye. Baka naman, pwede din mag-share. <laughs>